Hello guys, good morning. Good morning. You know, kalmang-kalma guys ang dagat. Sarap maligo. Diba? Ganda ng dagat guys. Yan guys oh. Daruanak. Yan ang binibisita dito ng mga dayo. Yan oh. Yan ang aming Daruanak. May hagdan yan guys sa ano sa likod papunta sa tuktok. Yan. Kaya pag nakapunta ka dyan guys, ganda. Yan guys oh, di ba ganda? Ang Daruanak oh. Yung isa, yung isang bulinggit, naligo na naman sa dagat. Oh. Naligo ng maaga. Ayan. Mukhang paliit ang tubig dagat guys. Mukhang bababaw pa yata yan. Kasi kagabi ay bilog na bilog ang buwan. Ang gayo, sobrang kalma. Pero sabi nila, marami daw na ano, na naglalaot ay kukunti ang huli. Yan guys, may ano yan. Guys, dito na kami. Naliligo. Yan guys, oh. Yung kasama kong isa, oh, makalit. Yung isa tulog pa. Kaya iniwan na namin. Guys, dito tayo guys. Sa malalim.
Guys. Hey guys, sarap maligo pag grabe ang init. Yan guys, so yung isa. Kanina pa kami dito, mga alas 5. Yan, pagkatapos ko mag-live, diretso na kami dito sa dagat. Guys, kalmang kalma guys ang dagat. Ganda. Yan yung Daroanak guys. Daroanak nasa likod ko. Yung mga pinapasyalan ng mga tao dito. Yun guys, oh. Yung meron tayong mga nakatambay na barko. Ayun. Ayun yung pier. Pier ng Pasacao. Yan. Yan. Diyan nasa kay sina Idol Jafar. Sa may pier na yan. At ito naman yung pinapasyalan. Yan o, yung Daroanak.
Maliputo na di ba, tito?
Yan guys, oh.
Hi! Hi! Hello, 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 hello. Walang kao ng tubig.
Yan yung Bicol Oil Mill. Yan guys. Guys, almusal kami guys.
Guys, kain tayo guys. Almusal. Mamaya punta naman tayo sa dagat. Kuha tayo ng kabayo guys. Para maka guys, kabayo. Yung isda. Uya. Sabi ko rin. Kaya almusal. Para mamaya may papunta ng dagat. Guys, guys, oh. Kabayo. Nakuha. Guys, almusal tayo.
Sarap guys mag-almusal dito sa tabing dagat guys. Tapos palaki na ng palaki ang tubig. Oh, malapit na sa amin. Alas 7 pa lang oras ngayon guys, alas 7:16. Guys, painit na naman guys. Ayan, nakaalmusal na kami ng pinakrong saging guys. Yan. Video-video lang guys. Pataas na naman guys ang init. Ayun yung isa guys, oh, nasa tabi. Yan. Guys, yung isa. Nasa tabi. Guys, lusong-lusong lang tayo dito. At papunta na naman tayo sa mainit. Yan. Habang tumatagas ang init ang araw guys, umiinit na naman. Kaya masarap talaga maligo pag na summer sa dagat. Lalo na pagkalma ang dagat.
Hi guys!
Ano?
Yan guys.
Uy, hararo mo
Mag-video-video lang tayo guys.
Hindi na kaya.
Habang
Malulunod ako.
nasa dagat tayo. Yan guys oh. Nag-tricycle lang kami guys papuntang dagat. Yan. Mainit. Guys. Guys, painit na. Grabe na ang init oh. Anong oras pala? Mga alas 8 pa lang yata ang init. Grabe na naman. Umaano naman sa ating sa ulo. Ang sobrang init talaga guys. Yan. Na ano namin sa balita, 45 or 46 ang init. Sa ibang lugar nga umabot pa ng 50 degree. Yan. Sobrang init talaga guys. Kaya kailangan natin mag ligo-ligo naman sa dagat. Ay, ayan guys. Yan. Nagpasensyahan nyo na. Dito lang ang vlog-vlog natin sa dagat kasi kalma. Yan, yung mga naliligo nagsiuwian na rin. Kasi kami may dala kaming almusal <laughs> kaya maya maya pa kami uwi guys. <laughs> Nagdala tayo ng almusal. Ayan guys oh. Nagsuot tayo ng salamin kasi grabe ang init guys. Matindi ang init guys. Tumatama sa dampi ng balat mo. Oh. Talagang mainit na, parang masakit. Ayan guys. Hindi ba guys? Maganda pag nagkaganto. Wow. <laughs> Yan mga barangay 101. Ligo-ligo naman pag may time. Yan. Barangay 101 dyan. At sa Team Love. Yan, ligo-ligo time. Ate Love nami, shout out. Kuya Makmak.
Shout out dyan sa iyong masarap laging luto rin. At malupit mag ML. Laging naka premiere. Shout out sa iyo Kuya Mac Mac TV Official. At sa aming founder na si Love Nabi Vlog. Yan, shout out. Yan. At sa aming founder din ng Barangay 101, Sir Likop TV Official. <laughs> Likop TV. At kay Ate Egypt. Yan, shout out sa inyong lahat yan at sa ating mga kasamahan. Thank you sa pagsuporta. Yan. At sa aking mga team love, grabe magsuporta. Thank you, maraming salamat sa inyong lahat. Yan. At sa aking mga kababayang mga uragon dyan. Yan. Na bagong pasok sa Team Love, shout out sa inyong masisipag at sobrang sipag mag-live. <laughs> Yan guys, so video-video lang tayo guys kasi papunta na naman sa init ang araw. What? Ano? Kaya malapit na naman tayo mag-uwian nito kasi tumitindi na naman ang init. Alas 8 pa lang. Yan guys. Yan. Yan guys, maya maya na lang tayo muna ay mag lulublob sa dagat para mawala ang init sa ating ulo. Yan guys. Gani ka. Ano guys? Ay, tanghali na guys. Kailangan na naming umahon sa tubig kasi sobrang init na. Yan guys, oh, yung aking makulit na pamangkin. Yan guys.
Hi!
Ito ang ano natin guys. Against the light, sobrang sobrang ano na guys, sobrang init na.
Swimming tayo ba? Ano yun?
Alas 9 na. Kailangan na nating umuwi.
Yan guys, hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan man po kayo nandoon.
Usak ko lang ang tubig.
At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Bye bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye bye.